Hello, hello, Leo Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong monthly reading for December 2025. So, mga Leo, nasa dulo na tayo ng taon na ito. So, ano po naghihintay sa inyo sa buong buwan na ito? Let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the King of Wands. Beautiful. In the area of what you want or in the area of what you don't see coming, you have the Six of Pentacles. Beautiful. In the area of what you need, you have the Temperance card. Yes. In the area of what's affecting your current energy, you have the Four of Cups. Ooh, interesting to. In the area of your near future, you have the King of Swords. Wow. In the area of your challenge for the month, you have the Seven of Swords. In your fortune, the Four of Swords. Wow. 4-4 is here. You are protected by your angels. So congrats po. In the area of your divine messages, you have the Nine of Wands. At ang outcome nyo po for the month, patuloy ng January, ito po yung Leo. So mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you muna mga Leo sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Ilang po yung tanging paraan para po suportahan nyo ko sa tuwing meron tayong libreng reading for Leo dito sa ating channel. So thank you, thank you, thank you po sa hindi nyo pag-i-skip ng ads. Salamat po. So, at the background of your energy, you have the Two of Wands. Okay, Two of Wands, in your reading today, Leo, kayo po'y pinapayuhan na yung spirit guides na maupo muna saglit at pag-isipang mabuti yung plano mo. Because nakita ko sa inyo, you're planning to expand, you're planning to travel or <clears throat> to begin a new opportunity. Meron kang gustong gawin na bago. And some of you ay sawang-sawa na sa kinalalagyan mong routine. Parang sabi mo, I need this change, I need this move para pagdating ng January, I'm on to a different place already or I'm on to a different state na ng buhay ko, no? So, you're planning for a big move, kumbaga. Pero payo nga sa inyo today, maupo muna, pagplanuhan mo ng mabuti. Make sure na crystal, crystal, crystal clear <laughs> sa isip mo, Leo, yung planong yan. Kasi syempre, hindi ka naman dapat atras abante or paiba-iba ng gagawin. Kailangan to konkretong plano. Kaya kung may balak kang gawin ha, pagplanuhan mo na. Partneran natin to ng card of the month, Joy. Joy is the dance of the soul. Enjoy every moment. So, sabi rito, kung meron kang paplanuhin, meron kasi sa inyo naramdaman ko na, ay okay na yan. Huwag natin pagplanuhan. Because sometimes, ayaw mong mag-dig deep doon sa paghihimay ng plano kasi parang ayaw mo ng additional stress.
Kaya karaniwan, kung ano yung gusto mo, gagawin mo na agad para hindi mo maramdaman yung hirap nung kada stage. Pero dito sabi, if you could just enjoy what you have, magiging madali sa'yo yung pag-prepare sa mga bagay na ito. Okay? Samahan mo ng enjoyment, samahan mo ng saya, ligaya, at passion. Makikita mo na gagaan yung pasan-pasan mo. Okay? At the center, you have the King of Wands. Sabi dito, panahon na, Leo, ngayong buwan na ito, in your overall energy to make a move about your plan. Okay? Meron kang vision of the future that you want to create. Maaring by January 2026, pangarap mong makalipat na ng kumpanya or pangarap mo na makabili na ng bahay or makapunta na ng abroad or makauwi na ng Pilipinas. You have a dream na medyo malaki-laki ito at nag-require to ng mahaba-habang plano with a Two of Wands and at the same time lakas ng loob mo para gawin ito. Kasi kung wala kang lakas ng loob, hanggang plano lang yan. So, sabi rito, <clears throat> you need to really cultivate that power within you, Leo, to execute what you want to do. Kasi marami sa atin planong gawin to, gawin yan, gawin yun. Pero ang sarap lang siyang isipin, pero para ang hirap-hirap niyang gawin. So ikaw, ang challenge sa'yo, Leo, ano yung mga kaya mong simulan para matupad tong mga plano mong ito? Okay? Clarify natin yan. King of Wands. Siya nga pala, Leo, since ito po ay December monthly reading, isulat mo sa baba ang mga wishes mo, no? Mag-manifest ka na sa baba, gamitin mong manifestation board ang ating comment section because it will come true. Isulat mo, ngayong buwan na ito ay manifest blank in my life. Darating yan sa'yo. Okay? So feel free po to write it down. The King of Wands. The Nine of Wands. Yes, alam ng iyong spirit guides, Leo, pagod ka na. O kaya hirap na hirap ka na. Or nanggaling ka na sa isang paulit-ulit na pattern na parang kada gawa mo, kada sipag mo, laging nauuwi sa wala. Parang sabi mo, susubok pa ba ako? Eh, ganoon din naman nangyayari. Kikilos pa ba ako? Eh, parang paulit-ulit lang. So, ramdam ko yung parang sawang-sawa ka na or pagod na pagod ka na sa pag-try and you want to, gusto mo nang bumitaw actually. Pero sabi na yung spirit guides, huwag mo daw sukuan. Diretso mo lang, laban mo lang. Kasi maaring ito na yung chance mo for better things, no? Sabi, narinig ko, sabi, try pa, one more try pa, subukan pa natin, one more chance, one more chance. So, wag mo daw sukuan tong vision mo. Ang kailangan mo lang ngayon, matino, matibay, konkretong plano. Okay?
In the area of what you don't see coming, in the area of you're unaware of, you have the Six of Pentacles. <coughs> Sabi na yung spirit guides, you need to realize kung ano yung mga effort na dapat mo ibigay in order for you to get what you want. For example, ang pangarap mo magtayo ng sarili mong negosyo sa isang pwesto. So, kailangan mo ma-realize na kailangan ng permit, kailangan ng mga certificate, or kailangan ihanda mo yung budget mo for the renta, maghahanap ka pa ng mga empleyado. So, in the process of getting yung mga gusto mo, dapat aware ka din sa mga bagay na dapat mo ilaan sa kanya. Okay? Napaka-simple nito. You need to give so that you will get the blessing that you want. Ganon din kasimple kapag nag-e-exam ka, di ba? Kung gusto mo makapasa sa exam, dapat nag-aaral mabuti. I-effortan mo siya para makuha mo. Narinig ko rin, sabi sa inyo, I don't know why, parang may magbabayad na. Meron bang nangutang sa'yo, Leo? Meron bang may atraso sa'yo pagdating sa pera? Parang narinig ko na babayaran ka na. Parang ganun. So, hindi para sa lahat ng Leo yan ha. Nakita ko lang that you will receive. You will receive money from something na naibigay mo dati o naipangkawang gawa mo before. Pero ngayon parang ngayon pa lang babalik o darating yung bayad, parang ganyan. So, congrats, congrats Leo, i-claim mo yan. Makukuha mo na yung pera. But for some ha, paalala sa inyo, nako, tignang mabuti yung mga ini-effortan mo, worth it ba yan? Make sure na yung pinaglalaanan mo ng oras, atensyon, pagod ay may magandang balik sa'yo at meron ka mapapala. Six of Pentacles, the Three of Pentacles. Yes. I don't know why. Your spirit guides are telling me na may mga tao sa paligid mo ang hindi worthy ng attention mo or hindi worthy ng pinaglalaanan mo. Because Three of Pentacles eh. There are people na inaabuso yung kaya mong ibigay or parang laging nandyan para humingi, humuthot, humingi ng pabor. Pero kapag ikaw ang nangailangan, hindi mo sila makita. Parang ano sila, parang bula na bigla-biglang nawawala. So, in the area of what you don't see coming, ay marirealize mo bigla kung sino yung karapat-dapat na tao na dapat mong i-keep sa buhay mo. And then yung others, you need to let them go. Kasi parang marirealize mo na hindi sila totoo sa'yo. So you need to accept that truth, okay? Para maging mas malinaw na at mas maganda na yung future mo, okay? Linisin kumbaga, linisin ang life, linisin ang paligid, and yung mga taong hindi totoo ay pabayaan mo na, okay?
In what you need, you have the Temperance card. You need patience. Pagdating sa mga binubuo mo. Meron kang pangarap na gustong abutin or pangarap na gustong makreate, pagod na pagod ka na, wala ka ng amor, wala ka ng gana. Ang kailangan lang talaga ityaga. Continue working hard. Continue working on this. Ganon si Temperance eh. Meron kang binibuild, meron kang nilililok, meron kang minomolde, at huwag mong tigilan hanggat hindi siya nagaganap. Pero in the process of making it, kailangan nandun pa rin yung pasensya mo, yung hindi pagkainip, hindi pagkairita. Kailangan nandun ka every single day working your effort sa kanya. Kasi it will come for you. So, sabi ko nga sa inyo, yung amount ng effort na kaya mo ibigay, ganoon din yung amount ng effort na pabalik sa'yo. Okay? Napakaganda niyan. Temperance card. Clarify natin. So Leo, saan po kayo nanonood na ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-enjoy ng ating special December reading? Feel free po to write it down. The Temperance cards being clarified by the Page of Wands. Yes. Sabi rito, maging go-getter ka lang, no? Abutin mo yung pangarap mo, abutin mo yung mga pagkakataon at huwag mong i-take for granted. Especially here, you have the Two of Wands. May balak ka na eh. May balak ka nang kumawala sa lumang sistema, sa lumang paikot-ikot na nangyayari sa buhay mo. Sabi rito, may darating daw, Leo. May darating na bagong pagkakataon, baka bagong idea or bagong opportunity sa'yo. At kailangan daw ay maging excited ka. I-try mo lang. Maging go-getter ka, maging adventurous ka naman for once. And i-work out mo siya. Pagtiyagaan mo, pagsipagan mo, at makikita mo na magiging maganda ang bunga nito para sa'yo. Okay? Napakaganda niyan. In the area of what's affecting your current energy, you have the Four of Cups. You have 4-4 here, telling you you are protected by your angel guide. No? Kung namomroblema ka ngayon, ito na po yung garantiya sa inyo, Leo, na hindi ka papabayaan ng taas. Meron kang Archangel Michael in the Temperance card. So, your Archangel natin, si Michael, pasalamatan mo because he is protecting you, guiding you, and doing everything in your favor. Okay? At pinapakinggan niya yung prayer mo. Kaya magalak ka na, maging masaya ka na, huwag ka nang malungkot, huwag ka nang mangamba. In Four of Cups, kitang-kita ko rito na, sabi ko nga kanina, dismayado ka na sa maraming bagay. Pagod, rejected, disappointed, and sabi mo, ginawa ko naman ang lahat, bakit wala pa din? Ano pa bang kaya kong gawin? Ano pa ba ang dapat kong ilagay or ilaan in order for this to be fruitful for me? Pero sabi rin yung spirit guides, yung dismayadong moment mo or yung dismayadong feeling mo, ang magiging bala mo or magiging fuel mo para lalong husayan, para lalong lumaban pa.
Kaya sabi mo, hindi ako titigil hanggat hindi ko nakukuha yung gusto ko. Hindi ako magpapahinga hanggat hindi ko nakukuha itong pangarap kong ito. And laban pa. Take this chance. Sumugod ka pa. Because promising daw tong plano mo eh. Promising daw tong gusto mo eh. At maaring ibigay. Tingnan mo naman, nakatingin ka dito sa cup. So, alam mong kayang-kaya mong abutin yung pinapangarap mo. So, why stop now, di ba? Napakamagandang payo sa'yo yan ng iyong spirit guides. So, clarify natin siya. The Four of Cups is being clarified by the Queen of Wands. Queen of Wands, sabi dito, rejoice. Believe in yourself. Magtiwala ka ulit sa sarili mo. Ganon si Queen of Wands eh. Parang isa kang go-getter, achiever, palaban, hindi susuko hanggat hindi nagwawagi, hindi ka makikinig sa pangda-down ng ibang tao or sa bashing ng ibang tao. Pag alam mong iyo, iyo at ilalaban mo to. Well, Leo ka naman, matapang ka naman eh. So, alam kong kaya mo to. Alam kong ilalaban mo to. Pero along the way, you will realize and you will feel yung mga negativity ng iba. And somehow, maapektuhan ka niyan. Kaya sabi ng spirit guides, takpan ang tenga, taas ang noo, achieve mo yung pangarap mo, huwag kang sumuko hanggang sa lumabas yung outcome na desired mo for yourself. Dahil, ano nga yung sikat na phrase? Yung hindi, wagi ang hindi sumusuko, parang ganon. So, kailangan yun din ang itatak mo sa isip mo na I need to move forward, I need to make a move to get what I want. Okay? In the area of your near future, you have the King of Swords. In the near future, nakita ko, you will get that position. You will get that goal. Nakaupo ka dito, sitting pretty, very, very ready in any action or any responsibility na makukuha mo. Very, very busy ka in the coming weeks, in the coming months, Leo, dahil sa mga bagay na ito. Talagang i-accomplish mo tong pangarap mo na ito, tong goal na ito, at gagawin mo lahat na makakaya mo, maabot mo lang siya. Napaka-madiskarte mo this time. Napaka-sigurista mo din at strategic. I'm hearing malinaw na malinaw sa isip mo yung gusto mo. At ikaw ay seryoso sa bagay na ito. Wala ka ng time para sa paligoy-ligoy, paiba-iba. Wala ka ng time para sa palaro-laro, parang ganyan. You want things to happen. Gusto mo talagang malakad siya agad at magawa ng paraan. Ikaw yung very, very active this time. Umuulan ng malakas sa labas, Leo. Indikasyon ng pagbuhos ng mga gandang bagay sa buhay mo this time. Congrats po. I-clarify natin to. King of Swords being clarified by The Five of Swords. Yes. Sa kabila ng problema, sa kabila ng mga aberya or gulo ng ibang tao or pangi-issue sa'yo ng ibang tao, kailangan mo daw lumaban. Kailangan mong manalo dito or gawin mo yung makakaya mo to win this. May narinig ako na hindi porket dinown ka ng taong ito or toxic si boss or may paksyon-paksyon sa opisina, sa trabaho, eh, mawawalan ka na ng gana or mawawalan ka na ng kumpiyansa. Hindi eh. The more na may conflict, may drama, may issue, or may obstacle, the more na kailangan mo daw lumaban at maging matalino sa action mo. Okay? Ooh, lakas ng ulan. In the area of your challenge, you have escapism. Sabi dito ng iyong spirit guides, umiiwas ka daw lagi. Parang meron kang dapat harapin, pero dahil nga pagod ka na at wala ka ng amor or nasaktan ka na, parang umiiwas ka, na parang naghahanap ka ng excuses, naghahanap ka ng mga bagay para lang wag siyang harapin. So, sabi na yung spirit guides, harapin mo na siya, no? Tumbukin mo na para once and for all, matapos na yung issue na to, magawa mo na siya at makaalpas ka na. Okay? Another message of break chains. Yes, sabi ko nga sa inyo kanina, meron kang paulit-ulit na sistema na gusto mo nang kumawala, na parang paulit-ulit lang din ang outcome. So ngayon, gusto mo nang kumawala sa comfort zone mo, mag-explore, mag-expand, magsumugal sa buhay, no? Mag-take risk. So, yun ang kailangan mong gawin. Sumugal ka sa buhay para magkaroon ka ng growth. Para hindi na paulit-ulit ang nangyayari sa buhay mo. In your challenge for the month, you have the Seven of Swords. Sabi na yung spirit guides, wala ka na daw tiwala sa iba. Kasi parang feeling mo, they let you down. O talaga namang marirealize mo kung sino yung mga taong peke at kung sino yung karapat-dapat paglaanan mo ng time, money, effort, love, respect din. At marirealize mo yung mga totoong taong may value sa life mo. Kaya ngayon kitang-kita ko yung pag-iwas mo sa kanila, pero mahirap. Whether katrabaho mo sila, kapitbahay, or anak mo yan, kamag-anak, ang hirap-hirap nilang iwasan, ang hirap-hirap nilang layuan. Pero here, sabi dito, magkaroon ka ng katatagan, mag-focus ka lang sa gusto mo. Huwag mo silang gawing excuse. Huwag mo silang gawing distraction. Eyes on the prize tayo, eyes on the target. Okay, Leo? Nakita ko rin dito, in your challenge, sabi ni Seven of Swords, huwag ka nang umiwas. Huwag ka nang umiwas sa issue, huwag ka nang umiwas sa inaasikaso mo, tapusin mo na yan, harapin mo na yan. Okay? The more na iniiwasan mo, the more natatagal pa sa buhay mo yan, at mas pahihirapan ka lalo. Halimbawa, may issue ka sa ganito, may issue ka sa ganyan, harapin na. Okay? Harapin na. The Seven of Swords being clarified by The Judgment card. Yes, you need to wake up, wake up, wake up, wake up sa mga bagay na ginagawa mong mali. Kung meron kang mga ginagawang pag-iwas, for example, kailangan na asikasuhin yung dokumento para pumunta sa Canada, eh nahihirapan ka, sabi mo, ay saka na nay, next time na lang kasi marami pa akong aasikasuhin. O halimbawa, kailangan na ayusin yung bubong ninyo. Sabi mo, ay saka na. Ay nakakatamad, wala pang ano, mag-aasikaso, hindi ko matawagan yung chuchu chuchu. So, marami kang defense mechanism, marami kang mga defensive stance or excuses, kumbaga. So ngayon, kailangan mo magising. Pag hindi mo to inasikaso, pahihirapan ka nito. Pag hindi mo to hinarap, tatagal pa to sa buhay mo. So, you need to face it once and for all. Para makapagbagong buhay ka na, makahinga ka na ulit, no? Makalaya ka na sa mga iniiwasan na ito. With the Seven of Swords also, in the Judgment card, accept the call. Meron kang nire-reject eh. Meron kang sabi mo, ayoko niyan. Ayoko po niyan. Sa iba nyo na ibigay. Pero parang calling mo talaga to eh. Para sa'yo talaga to eh. So you need to listen to the call from nature, from your instinct. Alam mo kung ano yung para sa'yo na pilit mong nilalabanan. Okay? In your fortune, you have crossing bridges. It's time for healing, connecting, mending, and releasing. Panahon na daw para kumawala ka, bumitaw ka sa mga unfair na equal give and take, no? Parang unfair treatment sa'yo ng ibang tao. Panahon na para palayain mo ang sarili mo dyan, maghilom ka, no? At tumulay ka na sa mga bagong bagay. Palayain mo ang puso mo. You also have protected by angels. Yes, 4-4 and Archangel Michael is here. Telling you talagang protektado ka ng angel mo. So, sa bawat dasal mo, Leo, ipagdasal mo din ang angel mo, pasalamatan mo siya. In your fortune, napakaganda nito. Kitang-kita ko mapapanatag ka na. Okay? Four of Swords all about resting, having this relaxed energy, payapa, walang pangamba, walang takot. You also, narinig ko, you're also surrendering. Sabi mo, God, ang dami kong problema, ang dami kong issue, ang dami kong mga bagay sa buhay ko na gusto kong makamit. Pagod na pagod na ako. Pero mataas po yung pangarap ko for myself and for my family. Ano bang dapat kong gawin? Handa po akong kumilos to get that for myself. So, gagawin ko lang po yung gusto ko. God, kayo na pong bahala. Always do that this time. Because ramdam ko yung kapag nag-surrender ka sa Kanya, pinagdasal mo na sa Kanya, gagaan ang feeling mo. And you will be entering this joyful state with a joy card here. So, mas relax ka, mas payapa ka, mas nakakatulog ka, darating yung kaligayahan sa puso mo at mai-spread mo yan sa ibang tao. Okay? So, ngayon, take a rest, especially this season, no? Holiday season, kunin mo tong pagkakataon na to para makapagpahinga ka naman at ma-enjoy mo ang buhay mo with your family. Okay?
The Four of Swords, clarify natin to. Four of Swords. I don't know why, narinig ko rin an answered prayer will be coming for you. So congrats po. Meron kang dinasal na darating, kaya siguro ka talaga mapapanatag ka na. Makakapag-relax ka na kasi nakita mo meron ka nang mapanghahawakan na bagay at dumating na siya. The Four of Swords being clarified by the Six of Pentacles. Yes. 6, 6. Iklaro ko lang yung angel number na 6, 6 muna. Yan po ay angel number of reflection. So tumanaw ka daw, Leo, sa past life mo, whether 3 months from now or 6 months from now, tignan mo kung nasaan na yung buhay mo ngayon kaysa dati. So, pag na-realize mo, ay, ang layo-layo na narating ko, be thankful. Magpasalamat ka. At magiging fuel mo yan para lumaban pa more. At makita mo rin kung ano yung mga ginagawa mo all along na mali, na dapat nang putulin, mga ginagawa mo ng tama na dapat ituloy, at yung mga dapat nang bitawan, dapat nang layuan. So mag-reflect ka this time. So you will know para ma-evaluate mo yung buhay mo now and moving forward. With the Six of Pentacles clarifying our Four of Swords, yes, may darating sa'yo. Because Six of Pentacles is a card of receiving. Meron ka talaga matatanggap at yun ay kapanatagan sa puso mo. Maaring kompleto na yung dokumento, kaya relax ka na, or natawagan ka na, na-confirm na para sa'yo, o kaya binayaran ka na this time, no? Kaya panatag na panatag ka na kasi dumating na yung pera. Parang ganon. So, antabayanan mo this time, Leo, yung mga matatanggap mo because that will make you feel so relaxed. Okay? Panatag na panatag ka. So, congrats. So, i-like mo tong video na to, Leo. I-claim mo tong panatag energy para maging panatag ka talaga this whole month. Okay? In your divine messages, conclusions are within reach. So, malapit ka nang matapos sa pinaghihirapan mo. Nakita ko na kung ano yung kinakayod mo this time, Leo, it will come to an end. Another message, don't let your past hold you back. Huwag mo daw hayaan na yung nakaraan mo ay makaharang sa'yo. Importante mag-reflect para makita mo kung saan ka nagkamali, ano yung dapat ayusin, ano yung dapat itama. Pero hindi ka dapat nakakulong sa past. Okay? In your divine messages, you have the Nine of Swords. Dalawang beses pala lumabas yung Nine of Wands. Nine of Wands, Nine of Wands pala to. So, 9 9 is all about release. Pakawalan, okay? Pakawalan mo yung mga bagay na hindi para sa'yo. Especially yung mga people in your life na talaga namang masakit sa ulo. You're gonna realize na hindi pala sila belong in my circle. So, let them go. Ganon din yung negativity. Ganon din yung mga disappointment and dismaya. Meron pang darating na bago, kaya huwag ka malungkot. So, ngayon, payo sa'yo, huwag susuko. Laban lang. Ilaban mo yung bagay na yan. Kung talagang importante sa'yo yan at alam mo na very, very significant ang bunga niyan sa future mo, continue fighting for it. Okay?
Nine of Wands, the Three of Wands. Kasi darating din daw. <laughs> Kinukompleto ni cards yung ating sentences. Sabi rito, huwag mong sukuan kahit mahirap, kahit masakit, kahit puyat ka na, alam ko, alam ko, mahirap na. Pero kung gusto mo talaga yan, ipaglaban mo because darating din sa'yo with a Three of Wands yung hinihintay mo. It will arrive to you. You will receive it with a Six of Swords, a Six of Pentacles rather. Six of Pentacles you will receive and it will arrive with a Three of Wands. So congrats po. Ang outcome niya po yan, but first bigyan muna kita ng fortune cards. You have Kangaroo, unsettled times, need to plan ahead. Kailangan daw magplano, especially sa mga kikilusin mo. Kailangan mag crystal clear. Sabi ko nga sa inyo, crystal clear plan will be your armas para matulayan to this whole month. You have egg, success assured with good plans and hard work. So talaga namang garantisado ang tagumpay kapag pinag-isipan at tinrabaho. Now the message, you have grapes, time to go out and have fun. Sabi ko nga sa inyo, panahon na para mag-relax ka. So gamitin mo ang buwan na ito para to meet friends, to meet people, bonding time, reunion, no? Para magkaroon ka ng pahinga at relaxation this time. You have angel, yes. Spiritual guidance, protection from harm. Meron ka daw angel talaga. Nako, ipagdasal mo yung angel mo, Leo. Double time silang pinoprotektahan ka sa mga oras na ito at sa buong buwan na ito. Ang outcome ni Leo for December 2025, patuloy ng January, the Knight of Wands. Wow! Good news to. This is a card of good news na ang ibig sabihin lalarga na, kikilos na. Ako ano yung hinihintay mo at pinagkaplanuhan mo, kitang-kita ko by January, kikilos ka na para sa katuparan nito. Kung ngayon ay naghahanda ka pa lang, iniisip mong mabuti, pinokonkreto yung plano, eto ka na, oh. Kikilos ka na, lalaban ka na. So kung meron kang hinihintay na go signal, whether text, chat, email, or information, antabayanan mo kasi darating na siya. At ito yung magpapanumbalik ng sigla mo na parang, yes, yes, dumating din. Makakalarga na ako, makakasugod na ako. So ngayon, take this with so much passion, love, and joy. Kapag passionate ka at ine-enjoy mo siya, may joy talagang darating. So, sabi rito, i-enjoy mo lang yung journey, huwag mong katakutan, huwag ka mag-overthink, huwag ka mag-overanalyze. Just do your best. And then you will see na kayang-kaya mo pala yan. Okay? Clarify natin siya. The Knight of Wands, the King of Cups. Yes. Kalamayin mo ang puso mo, Leo. Mag-relax-relax ka. Huwag mong hayaan yung emosyon mo, yung taranta mo, yung takot mo ay makaapekto sa journey mo, no? Kailangan dito simplehan lang. Simplehan mo lang ang kilos mo. Hindi mo kailangan mag-overcomplicate or pangunahan yung sitwasyon.
Kailangan nyo just go with the flow and keep your peace, keep your head up high, at yung iyong emosyon ay kontrolin mo para hindi maapektuhan yung journey mo, okay? Baka kasi mamaya mainip ka, eh bigla ka na lang mag-quit. O kaya magalit ka, bigla kang sumabog dun, di sayang yung journey, di ba? So, keep your cool. Keep your cool while doing this new thing. Because this is a new adventure na hindi mo dapat palagpasin dahil napakaganda ng bagay na to sa buhay mo. This is actually life-changing. Talagang kakawala ka na sa lumang pattern at papasok ka na sa bagong era ng buhay mo. Congrats po. So, Leo, ito po ang inyong December 2025. Comment po kayo kung nakaresonate kayo in any of the parts of our reading. Thank you again for watching hanggang dulo, Leo. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.